Sino nga ba ang mga Antichrist? Ito ang ating aalamin sa mga oras na ito, kaya naman para makilala mo kung sino ang mga Antichrist, ay tapusin mo ang video na ito para ito ay iyong malaman. Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Sino nga ba ang mga Antichrist? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Para atin itong malaman at maunawaan, basahin natin ang sinasabi sa 1 John chapter 2 verses 20 to 22, ngunit ipinagkaloob na sa inyo ang Espiritu Santo, at dahil dito, alam na ninyo ang katotohanan. Sumusulat ako sa inyo, hindi dahil sa hindi ninyo alam ang katotohanan, kundi dahil alam na ninyo ito, at alam din ninyong walang kasinungalingang nagmumula sa katotohanan. Sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang sinumang nagsasabi nito ay ang Antikristo, hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Amen. Through this verse ay nalaman natin at ating naunawaan kung sino ang mga Antichrist. Sila na mga hindi naniniwala sa Panginoong Hesus, na siyang naging katuparan ng pangako ng Diyos sa Lumang Tipan. Kaya sinasabi dito na ang sinumang hindi maniwala sa Panginoong Hesus na siya ay dumating ayon sa pangako ng Diyos, at sinasabi dito na ang hindi pagtanggap sa Panginoong Hesus na siya ay Diyos na naging katuparan ng pangako ng Diyos sa Lumang Tipan, sila ay mga sinungaling, kaya naman ang hindi pagtanggap sa Panginoong Hesus ay hindi pagtanggap sa Diyos na siyang tumupad ng kanyang pangako. Amen. At paano sila manlilinlang? Basahin natin ang sinasabi sa 2 Peter chapter 2 verses 1 to 3, noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon din naman, may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong nagligtas sa kanila ay kanilang itatakwil, kaya't di magtatagal at sila'y mapapahamak, at marami silang mahihikayat na sumunod sa kanilang kahalayan, at dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay mapaparatangan ng masama. Sa kanilang kasakiman, lilinlangan nila kayo sa pamamagitan ng kanilang matatamis na pananalita. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog. Amen. Sinasabi dito kung paano sila manlilinlang. Sila ay manlilinlang gamit ang kanilang sariling kaisipan, at sila ay magtuturo ng ibang katuruan na hindi ayon sa salita ng Diyos, at lilinlangan nila ang mga tao, gamit lamang ang kanilang sariling kwento. Ito ang kanilang paraan para malinlang ang mananampalataya, at sinasabi dito na marami silang manlilinlang at haharangan nila ang daan ng katotohanan upang ito ay hindi malaman ng mga tao na kanilang nalinlang.
Kaya naman ano ang kinakailangan natin? Kinakailangan natin na malaman at maunawaan kung ano ang katotohanan upang tayo ay hindi malinlang ninuman, kaya para tayo ay maging matalinong mananampalataya. Sama-sama nating alamin at pag-aralan ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment "I'm interested." For update, please follow, like, comment and share. God bless.